May isang maliit na daga na naninirahan sa liblib ng kagubatan. Isang araw, habang masaya siyang naglalakad, nakasalubong niya ang kuneho. Sabi ng kuneho, "Nabalitaan mo ba na may mahiwagang puno na binabantayan ng leon? Sabi nila, ang sino mang kumain ng bunga nito ay tutubuan ng pakpak." Hindi naniwala ang daga. Sa isip niya, di kaya pwede yon. Tapos, dumating si Cinderella. Sinabi niya na naiintriga rin siya sa espesyal na prutas na iyon.
Sino ba sa tingin niya ang leon? Ang mga prutas ay para sa lahat, di ba? Pipitas ako ngayon at dadalhan ko kayo.
Nagtaka ang kuneho. Paano? Ibig kong sabihin, hindi ka ba natatakot sa leon? Bilang tugon, isinuot ng maliit na daga ang kanyang helmet na balat ng walnut. Kinuha niya ang kanyang kalasag na balat ng hazelnut sa isang kamay at ang kanyang espada sa kabilang kamay.
Dapat siyang matakot sa akin. Hintayin mo ako, hari ng kagubatan.
At pinuntahan na nga ng maliit na daga ang leon, ang hari ng kagubatan. Dumating siya na umiidlip ang leon sa harap ng puno. Hindi mapigilan ng daga na manginig nang makita niya ang leon. Tahimik siyang umakyat sa puno para hindi magising ang leon. Nang makapitas siya ng isang prutas, dumulas ito sa kanyang kamay at bumagsak sa ulo ng leon.
Huh? Sinong pumukol sa ulo ko? Magpakita ka sa akin. Ngayon din.
Hindi sa iyo ang punong ito, no? Bigyan mo ako ng 3 o 5 prutas. Ngayon din.
Nang makita ang daga, nagalit ang leon at sinabing, "Bumaba ka rito, ngayon na!" At malakas niyang niyugyog ang puno. Hindi nakahawak ang daga at nahulog siya sa paa ng leon.
Aw, hihi. Ayos na rin ang dalawa. Huwag ka pong magalit. Sige po, kahit isa na lang. Makatikim lang para kay Cinderella.
Hindi pwede.
Galit na winasiwas ng leon ang daga at tumilapon ito. Pagbagsak ng daga, tumakbo siya na bumubulong. Ang damot naman, para dalawang prutas lang eh. Ayan na, takbo, dali. Nang makita ang pabalik na daga na takot na takot at walang dala, sabi ni Cinderella, "Dapat kang magtiwala sa sarili mo at pagtagumpayan ang mga takot mo. Sige na, munting daga, lakasan mo pa ang loob mo." Samantala, habang naglalakad-lakad ang leon, di niya napansin at napadikit siya sa malaking sapot ng mga gagamba. Kahit anong gawin niya, hindi siya makawala dito.
Tulong! Saklolo!
Ah!
Sa sandaling iyon, ang daga na nag-iensayo ng pag-iespada sa harap ng salamin, narinig niya ang boses ng leon. Nagtataka, pinuntahan niya ang leon. Buong tapang na pinutol niya ang mga sapot ng gagamba at niligtas ang leon sa sitwasyong kinalalagyan nito. Labis na humanga ang mga hayop at si Cinderella sa tapang ng daga. Kaya naman, binigyan ng leon ang daga ng isang basket ng mga prutas bilang regalo sa pagliligtas sa kanya. At ibinahagi naman ng daga ang mga prutas sa lahat ng libre.
Yum. Hindi ba dapat tinutubuan na tayo ng pakpak?
Alam mo kung minsan, kapag kumakain tayo ng masarap, pakiramdam natin ay lumilipad tayo sa saya.
Oh, ganun pala.
Mula sa araw na iyon, napagtatagumpayan na ng maliit na daga ang kanyang mga takot. Mas matapang at mas masaya na siya ngayon.
Adisebaba.